Bago natin umpisahan ang kwentong katatakutan, ay nais ko munang batiin ang bawat isa na sana ay nasa mabubuti kayong kalagayan saan man panig kayo dito sa mundo naroroon. Nais ko din ipabatid na ang kwentong matutunghayan ay hango mula sa totoong buhay at karanasan. Now with no further ado, let's start and be scared.
Lahat. Ito po yung kadugtong ng aking kwento. Simulan na po natin. Dumaan ako sa staff house bago umuwi para makausap yung personnel in charge. It was Monday din. At sinabihan ako na sa Wednesday pa talaga ang soonest date na pwede akong makalipat. Pag-uwi ko sa boarding house, naglaba ako at past dinner time na nakatapos. Magpapahinga lang sana ako pero hindi ko na namamalayan na nakatulog na pala ako ng tuluyan. Bigla akong nagising dahil sa ulan. Napabangon ako bigla at dali-daling bumaba dahil naalala ko yung mga nakasampay kong jeans at towel sa labas. Mabuti na lang, hindi naabutan ng ulan yung pwesto nila sa may silong sa likod bahay. Pero kinuha ko na rin yung mga nakasampay at nagpasyang sa balcony ko na lang sila isasabit. Nung pabalik na ako sa loob, biglang nag-ingay yung mga manok kaya napalingon ako. Medyo madilim yung part kung nasaan ang mga kulungan nila, kaya hindi ko malaman kung ano ang naging sanhi ng pagkakagulo ng mga manok. Naisip ko na baka nababasa sila ng ulan kaya pinuntahan ko yung kwarto ni na Tatay Fredo at kumatok pero walang sumagot. Doon ako napatingin sa wall clock at nakitang lagpas midnight na pala kaya mahimbing na siguro yung tulog ng mag-asawa. Umakyat na ako at lumabas sa balcony para isampay sa grill sa bintana yung mga dala-dala ko. May bubong ang balcony at hindi pumapasok yung ulan doon. Nagulat ako nung may kumalampag na naman sa dako ng mga kulungan ng manok. Maingay yung ulan pero maririnig mo pa rin yung tunog na gawa ng yero na kulungan na para bang may bumubundol doon at kumakalampog yung mga lalagyan nila ng pagkain. Biglang pumasok sa isip ko na baka si Emily na naman yun. But then, dahil sa ulan, I doubted na lalabas siya ng bahay. Kaya pangalawang naisip ko ay baka may magnanakaw.
Dali-dali kong kinuha yung mga sinampay ko at bumalik sa loob. Bumaba na rin ako ulit para i-check kung naisara ko ba na maayos yung backdoor. Tinignan ko rin pati yung locks ng mga bintana at doon ko napansin na may taong papalapit sa kinaroroonan ko. Nung mapatapat siya doon sa part ng silong na may ilaw, doon ko namukhaan kung sino ang taong yun. Tama nga ang una kong hinala. Si Emily, may bitbit na mga manok sa magkabilang kamay. Akala ko ay hindi na ako magugulat if ever man na mapatunayan kung si Emily nga ang nasa likod ng mga nangyayari sa bahay na yun. Pero kapag pala nasaksihan mo mismo ng harap-harapan, andun pa rin yung halo-halong gulat, takot at pagtataka. Gusto kong tumakbo palayo o kaya ay sumigaw pero na-freeze ako sa kinatatayuan ko. Nanatili akong nakasilip sa bintana at pinapanood si Emily. Sumalampak siya sa lapag ng silong ng bahay. Tumalikod siya sa pwesto ko at humarap sa dako ng mga kulungan, kaya konting part lang ng face niya ang naaaninag ko. Nung sinimulan niyang kainin yung mga manok, doon na ako natauhan. Kinatok ko ng kinatok yung kwarto ng mag-asawa hanggang sa pagbuksan ako ni Nanay Esther. Ang sabi niya, "Oh, bakit ka umiiyak?" Tanong niya sa akin. Hindi ko namalayan na umiiyak pala ako kaya hindi ako agad nakapagsalita. Nagising din si Tatay Fredo at lumapit sa amin dahil narinig siguro yung tanong ni Nanay Esther. Si, si Emily po. Yun lang ang tanging nasabi ko habang tinuturo yung backdoor. Mabilis na lumabas ng kwarto nila si Tatay Fredo at sumilip sa bintana para tignan yung itinuturo ko. May sinabi siya kay Nanay Esther pero hindi ko maintindihan dahil Bicolano na salita yung gamit nila. Sinabihan ako ni Nanay Esther na umakyat na sa kwarto at magpahinga na. Umakyat naman ako pero andun lang ako sa taas ng hagdan at nakikiramdam sa mga nangyayari. Narinig kong ipinasok na ni Nanay Esther si Emily sa loob ng bahay at malumanay na kinakausap. Tapos, parang umiiyak si Emily while saying something like, "Padangat, makakawon, ako kawon, kawon ma." Marami pang sinabi si Emily pero hindi ko maintindihan yung mga sinabi na mga salita. Yan lang yung mga natandaan ko na kinabukasan ay pinatranslate ko sa office. Sabi nung workmate ko, hindi raw ganyan yung exact words pero ang thoughts is the same. Gustong gusto kong kumain, ma.
That day, nag-undertime ako sa work dahil sobrang sama ng pakiramdam ko. Siguro ay dahil sa tensyon at kakulangan sa sobrang tulog. Pagdating ko sa bahay, andun sa may sala sina Jella at Nanay Esther. Umupo ako sa tabi ni Jella at tinanong ako ni Nanay Esther tungkol sa mga kakaibang kilos ni Emily. Ikinuwento ko sa kanya ang lahat at tumango-tango naman siya. Maging sila pala ni Tatay Fredo ay parang hindi na maganda ang kutob sa kalagayan ng kanilang anak. Biglang sumigaw si Emily mula sa loob ng kanyang kwarto. Nung pumasok kami, andun si Tatay Fredo kasama yung isa pang matandang lalaki na isa raw na manggagamot. May hawak yung matanda na kulay pula na tela. Makapal siya na parang merong something sa loob at yung tela ang ipinambalot doon. Kapag inilalagay ng matanda yung tela sa palad ni Emily, sumisigaw siya na tila ba nasasaktan. Pinuntahan ni Nanay Esther si Emily at niyakap ito. Hindi ko naintindihan yung pag-uusap nila kaya andun lang ako sa tabi ni Jella at nakikinig. Lumapit yung albularyo kay M at itinaas ng bahagya yung damit niya. May itinuro itong part na namumula-mula at medyo nagba-violet na nakapaikot sa pusod ni Emily. Pagkatapos ay iminuwestra ng albularyo yung daliri niya paikot sa bewang ni Emily at doon namin napansin na parang may bakat ng tali na katulad kapag mahigpit yung garter ng shorts na suot. Lumabas na kami ni Jella at itinranslate niya sa akin yung mga sinabi ng matanda. Kung di raw kinukulam si Emily, ay baka inaaswang siya o kaya naman parehas. Bandang hapon ay dinala si Emily sa ospital dahil suka siya ng suka pero iniuwi rin siya kinagabihan dahil ayaw niya magpa-confine. Sabi raw ng doktor ay self-induced vomiting ang nangyayari kay Emily. Nakitaan din siya ng damage sa throat at sa stomach. Ibig daw sabihin, matagal na niya itong ginagawa. Wala naman nakitang signs ng food poisoning kaya tinatanong nila si Emily kung bakit niya pinipilit na magsuka. Doon na pumasok yung tungkol sa pagiging big eater niya. Ini-endorse daw si Emily for psychotherapy dahil nakitaan siya ng symptoms ng bulimia. Nakahiga na ako at ready na para matulog nung biglang may kumatok sa pinto ng kwarto ko. Medyo late na nun dahil inayos ko pa ang lahat ng mga gamit ko na ililipat sa staff house kinabukasan. Mahina lang yung mga katok which reminded me na parang deja vu ang scene na ito. Pero this time, may tumawag sa pangalan ko. I'm sure si Emily yun pero tiniis ko na wag siyang pagbuksan dahil natatakot ako sa kanya.
Nung marinig kong pababa na siya ng hagdanan, doon ako nakaramdam ng guilt na what if may kailangan ng bata or masama ang pakiramdam niya. Bumangon ako at binuksan ang pinto. Pero laking gulat ko dahil nandoon pa rin si Emily sa harap mismo ng pintuan. Sigurado ako na narinig ko na siyang bumaba pero andito pa siya at kaharap ko mismo. Ate, tulong po, sabi ni Emily. Bigla niyang hinawakan yung tiyan niya at kitang-kita ko yung pamimilipit niya sa sakit. Pasigaw kong tinawag si Nanay Esther pero hindi yata ako narinig. Inupo ko si Emily sa lapag at saka kinatok yung kwarto ni Najela. Si Jem yung lumabas at agad na napatingin kay M nung buksan nila ang kanilang pinto. Pinagising ko kay Jem si Nanay Esther habang inaakay ko si Emily papunta sa sala. Dahil siguro sa ingay namin, nagising din yung magjowa at lumapit si Kevin, yung boyfriend, si Miyuki naman ang girlfriend, para tingnan kung ano ang nangyayari. Hinawakan ni Kevin yung noo ni Emily at sinabi niyang mataas daw ang lagnat nito. Inihiga namin si Emily sa sofa at hinilot ko yung tiyan niya dahil yun ang dinadaing niyang sumasakit daw. Pagdating ni na Jem at yung mag-asawa bilang umatungal si M ng malakas kaya napaatras kami pareho ni Kevin. Kitang-kita namin kung paano manlisik yung mga mata ni Emily habang inaangil yung mga ngipin niya na parang sinasapian. Yung sopa, halos katapat ng kwarto nila Kevin at yung uluhan ni Emily ang nakapwesto malapit sa pintuan nila. Mula sa pagkakahiga ni Emily, tumingala siya bigla at nginisiyan si Miyuki na nakatayo sa may pinto. Mabilis na bumangon si Emily at sumugod kay Miyuki. Buti na lang, mabilis ang reflex ni Kevin at naitulak niya si Emily palayo. Napag-alaman namin later on na three months pregnant pala si Miyuki. Nung maihiga namin ulit si Emily, dinasalan siya ni Tatay Fredo at nakatulog ito. Binuhat nila si Emily pababa sa kwarto niya at doon siya dinasalan ulit ni Tatay Fredo. Sabi ni Kevin, na isang nursing graduate, yung pagkakaroon ng eating disorders tulad ng pag-binge eating ni Emily ay explainable by science pa raw. Pero itong nasaksihan namin tonight ay hindi na raw yata symptom ng bulimia or even hyperphagia. I knew and remember these medical terms kahit ilang years na ang nakakalipas kasi during that time, nagtanong din ako sa company doctor namin dahil big eater din ako. So for some reasons, bigla akong naging concerned kung normal lang ba ang katawan ko or what. Ipinaliwanag niya sa akin ang mga ito.
And he even showed some pictures. Walang nakatulog sa amin nung gabing yun, lalo na at biglang umulan na malakas dahil may paparating na bagyo. Nakumbinsi namin si Nanay Esther na itry ulit na kumonsulta doon sa albularyo just in case na totoong kinulam nga si M o inaaswang. O kaya naman, sinasapian. Agad na umalis si Tatay Fredo para sunduin yung manggagamot. Bandang madaling araw, dumating na si Jella galing sa trabaho at nagulat siya dahil nandun kaming lahat sa ibaba, maliban kay Miyuki na ayaw palabasin sa kwarto ni Kevin. Ikinuwento namin sa kanya yung mga nangyari at kinilabutan kami sa mga sinabi niya. Pwede ka raw pala makonvert kahit wala kayong lahi ng aswang. May ritual daw iyon, wherein may itinatali siya sa tiyan mo. Tapos, hindi rin biglaan, kundi dahan-dahan yung pagbabagong mangyayari sa'yo. Humarap si Jella kay Kevin at tinanong kung buntis ba ang girlfriend niya. Yun nga, tatlong buwang buntis na raw si Miyuki. Kaya ba siya sinugod? Tanong ni Jem. Para naming nireplay yung sinabi ni Jella dahil pagdating ng albularyo ay ganun din ang sinabi niya sa amin. Actually, hindi ko maintindihan yung sinasabi ng matanda at tinatranslate lang ni Jem para sa akin. Pinakita rin niya sa amin kung paano kumulo yung nasa loob ng dala niya maliit na bote. Oil siya na kapag kumulo ay indication daw na may aswang sa paligid. Ang alam ko, lana yung ginagamit nilang ganun pero yung dala ng albularyo is hen. Something yung pangalan. Sorry, hindi ko na po maalala. Sinabihan kami na maglagay ng bawang sa mga bulsa namin pero wala kaming makita. May dala ring tulos yung albularyo at ibinigay niya sa akin dahil akala niya ako yung buntis. Kinuha iyon ni Kevin at saka umakyat sa kwarto nila ni Miyuki. Kung sino ang may gawa at bakit iyon nangyayari kay Emily ay hindi rin masabi nung albularyo. Pero alam daw niyang nilalabanan ni Emily yung evil thing na nasa katawan niya. Yun sigurado ang dahilan kung bakit pinipilit niyang magsuka para mailabas kung ano man yung ipinasok sa loob niya. At siguro, kaya siya ganun kalakas kumain ay para mapunan yung gutom na nararamdaman niya. Kaya lang, kahit gaano pa karaming pagkain ang kainin niya, ay nandun pa rin ang gutom na tanging mainit at buhay na laman lang ang makakapawi.
Nakakalungkot man na iwan namin yung mag-asawa at si Emily sa gitna ng problemang kinakaharap nila ay wala kaming nagawa. Umalis sina Kevin at Miyuki. Pilit na ibinabalik ni Nanay Esther yung upa namin for that month saka yung deposit pero nakapag-usap na kaming mga boarders na huwag nang kunin dahil mas kailangan nila iyon at siguradong hindi muna sila makakatanggap ng mga bagong mangungupahan. Every night, ipinagdarasal ko na malagpasan nila ang pagsubok na iyon at makalaya si Emily sa kung anumang masamang bagay ang gustong sumakop sa katauhan niya. When weekend came, nanalasa na ang tuluyan ang bagyong Bebeng. Wala kaming kuryente at na-stranded sa staff house ng ilang araw. Nung humupa na yung bagyo, nalaman ko mula doon sa isang supervisor, yung naghatid sa akin sa boarding house, na binaha pala yung lugar ni Nanay Esther. Natumba rin yung mga puno sa side at dumagan sa bahay. Akala niya ay doon pa ako tumutuloy. Sinubukan kong tawagan si Nanay Esther pero naka-off yung phone niya. The day bago ako umalis ng Bicol ay bumisita ako sa boarding house. Sabi ng mga kapitbahay, lumipat na sina Emily dahil sa damage ng bahay at baka ibenta na lang daw ito. Tinanong ko kung saan sila lumipat. Ang sabi daw ni Tatay Fredo ay uuwi sila sa kapatid niya sa Sorsogon. Sa lahat ng mga experiences ko, ito yung pinaka-surreal. Naniniwala ako sa mga kwento tungkol sa mga ganyang creatures pero it doesn't really feel real hanggat hindi mo nararanasan ng harap-harapan. Until now, gusto ko pa rin isipin na psychological yung sakit ni Emily pero yung mga iba't ibang instances surrounding her are too strange. And honestly, hanggang ngayon, it still haunts me. Iyon ang dahilan kung bakit takot ako sa mga aso, sa pusa, manok, o kahit na anong klaseng buhay na hayop. Okay lang kung nakikita ko sila o nasa paligid ko pero hindi ko sila kayang hawakan. Yung manok kaya ko basta luto na siya. Hindi ko rin kayang maglinis ng isda, lalo na kung buhay pa siya at nagwiwigil sa mga kamay mo. At yun nga, dito na po nagtatapos ang aking kwento. Maraming salamat sa lahat ng mga matyagang nakinig at nagbigay ng oras, kahit na medyo napahaba. Maraming salamat din po sa lahat ng mga admin. Till my next story, from Marga Vermilion, two thousand twenty. So, ayan po, magandang araw mga ka-Creepy Tales. Uh, natapos na po natin ang kwento ng gutom na ipinadala ni Miss Marga Vermilion. So, ano po yung mga maiko-comment nyo o kung may tanong man kayo, uh, comment down below po sa ating YouTube channel o dito po sa ating video.
So ayan po, katulad ng dati, bago natin tuluyan tapusin ang video na ito, ay isang mabilisang shoutout po muna muli sa lahat ng mga nag-comment sa ating last update at sa ating mga new subscribers. Tulad po ng dati, babanggitin na lang namin ang inyong mga pangalan sapagkat nagre-reply naman po kami sa inyong mga bawat komento. Umpisahan na po natin. Shoutout po to these following people. Hello po kay Miss Marian Herlihy, kay Miss Savannah Marsan, kay Miss Desiree Faith Montala. Hello and shoutout din po kay Miss Irene Romaraog, kay Miss Marites Guevara, Boss Jeffrey Bersabal, Miss Twinkle My Love, kay Miss Mary Grace Rimorin, Miss Sweet Lady Centeno. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta dito sa ating P C T channel. Binabati ko din po si Boss Nevermore Death Squad, Miss Elerima Neng Fujimaki, Boss Lloyd Rapas, Boss Jory Sebano, Miss Savannah Marsan, na pinapabati din si o yung mga kasamahan niya sa trabaho na nakikinig rin na sila Ate Jane D, Ate May at Ate Donna. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all po. Hello and shoutout din po syempre kay Boss Robbie, Benson Otero, kay Miss Niara Dredin, kay Miss Feline Gogodan, kay Miss Shakira Lucindo na palaging present sa ating mga updates. Binabati ko din po si Miss Jam Toffee, si Miss Cyril Malab, si Miss si Boss Maytan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta dito sa ating P C T channel. Shout out din po kay Miss Alma Ramos, kay Boss Michael Fox, kay Miss Angelita Solo, kay Miss Janet Verga ng Qatar, kay Boss Jeffrey Bersabal, kay Miss Sarah King. Hello din po syempre kay Boss James Macmillan, kay Miss Teresita Cyron, kay Miss Cherilyn Ishikawa, kay Boss Southern Mindanao Creepy, na palagi, thank you po sa patuloy nyo suporta. Sana hindi kayo magsawang tangkilikin itong ating P C T channel. Binabati ko din po syempre si Boss Leonidas Dane, si Miss Cynthia Radernat, uh, Radernat Say, si Miss Rowena, Rowena, si Miss Rowena D S Velasquez, si Miss, uh, si Boss Redshi. Maraming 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 salamat po sa patuloy na pagsuporta at pakikinig sa ating mga um, everyday update. Siyempre, binabati ko din po si Miss Malu Colanza de Guzman na pinapabate ang kanyang family sa um, mga kamag-anak sa San Jose City, Nueva Ecija, na Colanza family, Varela, Edrada, Sakay family at Gallardo family. At sa family daw ng asawa niya sa Burot, Tarlac City, ang De Guzman family. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lahat sa mga nabanggit na pinapabati ni Miss Malu, um, Miss Malu Colanza de Guzman. Thank you po and God bless po. Hello din po syempre kay Miss Neng Alexander Palaboy, kay Miss Rowena D S Velasco, kay Miss Ana Francisco, kay Boss Pau Pau Edjok Salas, kay Miss Roda Rivera, kay Boss Michael Marquez, Kay Boss Lloyd Parol na pinapabati din ang Parol family ng Laguna. Hello po sa inyo dyan and thank you po sa suporta dito sa ating P C T channel. Binabati ko din po syempre si Boss Philvin Geronimo, si Miss Les Bell, si Boss Arvin Clarin, si Boss Christopher Baral or si Miss Anlene Diestro na palaging updated sa ating mga ibinabahagi niya kwento. Hello din po kay Miss Shan twelve na mother po ni, Sha-, um, ni Shakira. Hello and shoutout din po kay Miss Hannah Ditchusa, kay Boss Roding Gonzales na pinapabati ang Junior Gonzales from Bacolod City. Maraming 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 salamat po sa patuloy niyo suporta dito sa ating P C T channel. Hello and shoutout din po syempre kay Miss Shahana Nor na isa sa ating masusugid na taga-suporta dito sa P C T channel. Hello and shoutout din po kay Boss John Reniel Zacate, kay Miss Jordy Quinto, kay Boss Michael N. Biali na pinapabate ang asawa niya si Joanne at sa dalawa niyang anak na sina Makoy at Jepay. Ayan, maraming salamat po Boss Michael. Um, salamat sa pagiging solid, uh, supporter and follower nitong P C T channel. Siyempre, binabati ko din po si Boss Michael Fox, si Miss, uh, si Boss Renz Abria na pinapabati din ang kanyang Bebe Loves na si Miss April Rain Garcia ng Qatar. Maraming salamat po sa inyo. Hello and shoutout din po kay mga, um, kay Boss Mga Kwento ni Telmo, kay Miss Lily Santiago, kay Miss Rosana Lucas, kay Boss, um, Pawi Jan Dosey or Pau from Thailand. Maraming maraming salamat po. Ingat po palagi dyan sa Thailand, Boss Pau. Hello din po syempre kay Miss Charina Magfrans, kay Miss Maria Pumoto ng Japan, kay Miss Angel of Darkness, kay Miss Marie Marshall de Guzman, kay Miss Lonely Angel, Miss Sandy Casono ng Jeddah K S A. Maraming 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 salamat po sa suporta dito sa P C T Channel. Hello din po syempre kay Miss Ate Juday, kay Miss Yeli Herrero, kay Boss John Mark Española, kay Miss Blue Rose, kay Miss Paula Kang, kay Boss Marjun L. Catamora, kay Miss Ellie Pigarot, kay Miss Herna Grace Alejo, kay Miss Neneng three M, kay Miss Annalyn Velasco, kay Miss Muhammad Ning na France. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta dito sa ating P C T Channel. Hello din po syempre kay Miss Rowena Tabola ng K S A. Um, hello din po syempre, um, sino ba to? Sa mga may nakaligtaan man po ba? Kung may nakaligtaan man po akong banggitin, pasensya na po, bawi po tayo sa susunod na update. Um, hanggang dito na lang po, hanggang sa susunod na, um, takutan mga ka-P C T. God bless you all po.
Maraming salamat sa mga nakinig, nakikinig at makikinig pa lamang. Nakalagay sa description box ang email kung saan pwede kayong magpadala ng mga nakakatakot na karanasan at kababalaghan. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang video. Comment down below para sa mga shoutouts sa next vid. Until next time everyone, happy creepy tales!